Ang bilis ng ikot ng mundo, kasabay nito ang malaking pagbabago sa paligid, pagbabago sa takbo ng buhay, pagbabago sa sarili. Binago na rin ng panahon ang magagandang kaugalian na halos nakalimutan na at nasanay sa mga nakagawian na lamang, mga pangyayaring nakalimutan na at alaala na lamang. Naisip mo ba kapatid kung sino ang siyang tunay na hindi nagbago? Ang mga salita niyang hindi binago ng panahon, bagkus nakapagpabago ng buhay sa modernong panahon. Ang ating Panginoon ang siyang tunay na hindi nagbago, noon, ngayon, at magpakailanman.
Oh, there is no one like our God.